Patola, daming bunga oh. Yan mga bossing, harvest kami patola. Yan, pwede na to. Tsaka to. Mga bossing. Daming bunga mga bossing. Yan. Mga haba. Ito pa pwede na mga to mga bossing. Oh. Mga bossing, ang haba oh. Dami. Yan. Mga bossing oh. Bili na kayo. Sana oh, makakabili. Yan mga bossing. Marami pa doon, no, mga bossing. Dito sa kabila. Sa baba, alam ko meron yan eh. Hanap pa tayo mga bossing. Sa kabila naman kami mga bossing.
Tama.
Bossing, mga nakuha namin na patola. Yan, yan na lang po, no. Yung iba nailuto na po, naiulam na namin. Ang sarap, ang tamis, bagong pitas kasi mga bossing. Yan. Pa-like and share lang po mga bossing. Follow na rin po. Maraming maraming salamat po.